Ang sabi niya sa akin, "Hi!" Sabi niya, "Who are you?" <laughs> Sabi ko, "Hi, hello." Sabi ko, "I'm Kathy. I'm with Tony Boy." Sabi niya, "Oh, okay." Sabi niya. Tapos sabi niya sa akin, "Do you want?" <laughs>
Do you want?
Ano yung do you want, ate?
Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente. Kaya
Yes, yes, yes. Magandang tanghali muli mga kasama. At nandito naman si Kuya Goods nagbabalik. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po. At hit mo na rin yung bell para syempre update ka sa ating mga nilalabas na video. Chismisan! Alam mo naman, maraming naglalabasan na issue ngayon patungkol dyan sa Kongreso. Ngayon, nako, may pag-uusapan tayo. Pero bago naman yan, pasalamat muna tayo sa bagong subscribers natin. Umabot na po tayo ng 10,000 new subscribers. Yan. Thank you, thank you po. Maraming salamat at syempre dun sa mga datihang subscribers natin na walang sawang nakatutok sa ating channel. Thank you, thank you po. Maraming salamat. Ngayon mga kasama, aba, samot-saring chismis ang lumalabas ngayon. Galing yan kay Chikadora na naman ha. Aba, meron palang video. Di umano. Samot-saring video ang ibubulgar nito ni Chikadora sa atin. At siyempre, bibigyan natin ng ano yan, ng patunay, di umano, may magsasalita rito. I-interviewin natin kung totoo ba yung video na lumalabas. No, Chikadora, ano ba meron dyan? Ha? Pwede bang ikwento mo sa amin kung ano yung bago dyan? Lagi na lang ikaw ang nauuna, chinichismis mo sa amin eh. Nako, eto na, eto na, eto. Panoorin mga kasama. Eto na, pasok!
Tunay na kahit anumang gawin mong tago, lalabas at lalabas pa rin kung ano ang totoo.
Yeah.
Ngayon pa lamang, tila natataranta na ang mga nasa pamahalaan sa binitawang salita ni Vice President Sara Duterte patungkol sa isang controversial video na ipinangako nitong ilalabas niya sa publiko. Oras na kantiin siya ng di umano'y pinaniniwalaang taong punong-puno ng kontrobersya at skandalo na hindi malayong mga nasa gobyerno. Ilan sa mga netizen ang napapaisip kung tama raw ba ang kanilang hinalang si BBM ang isa sa mga tila tauhan sa nasabing controversial video na ilalabas ni VP Sara dahil tila matatandaang ito ang naging subject patungkol sa di umano'y polvoroning video na inilabas ni Maharlika na pinagkaguluhan maging ng international media.
Ngunit ilan sa mga reliable sources ang tila nagsabi na ito ay marahil ang First Lady na si Liza Araneta Marcos na magpakailang beses nasangkot sa skandalo matapos kaladkarin ang pangalan ni VP Sara. Bukod sa issue ng di umano'y pangingidnap, pagdudurog din ng ipinagbabawal na gamot.
Nako po.
Tila sangkot rin daw ang First Lady sa isang skandalong tiyak ikagigimbal ng taong bayan. Dahil bukod kay VP Sara, may iba pang mga taong may hawak ng di umano'y ebidensya laban sa unang ginang. Kabilang na dito ang pagpapatotoo ng nooy Marcos loyalist at nooy dati raw kaibigan ng mga Marcos na si Pebbles Talakera, kung saan isiniwalat na magpakailang beses na namali ng send si Liza Marcos sa mga tao dahil sa di umano'y pagiging high nito sa droga. Sa kanyang pagkalito, ang sarili niyang pamimintas kay VP Sara na isend mismo sa nooy alkalde ng Davao. Kaya tila simula noon, tila nag-ingat na ang Vice Presidente sa mga di umano'y maiitim na balak raw ng First Lady sa kanya.
Naku.
Panoorin ang full video kung saan sa isang live event, kinumpirma ng ilang mga political commentator na maaaring si First Lady Liza Marcos ang di umano'y sinasabi ni VP Sara sa isang controversial at nakakagimbal na viral video.
Yan mga kasama ha, ay itong lumalabas na video di umano na sinasabi ni Maharlika at yung interview kay Ate Sara, naku baka nga sakali totoo. No, kasi hindi naman na wala naman lihim <laughs> na hindi nabubunyag, ika nga sabi ng matatanda. Kayo ba mga kasama, naniniwala ba kayo na itong video na ito ay patungkol nga dito sa nabanggit ng ating whistleblower, no? Na si Chikadora. <laughs> Na si Chikadora. Ha? Siya nga ba talaga yung sinasabi na gumagamit ng isang bagay na hindi maganda, no? At yung ating mahal na mahal na mahal nila, ay gumagamit di umano ng pinagbabawal na teknik. Baka nga siguro. Eh kayo ba, eh comment nyo dyan kung ano yung pananaw nyo dito. Kasi naman, maraming nagsasabi, maraming nagpapaliwanag. Oh, at sabi nito ha, nagkamali ng send itong dating kaibigan. Eh sino ba yung dating kaibigan? At bakit ngayon ay kaaway? Anong dahilan? Dahil ba onsihan ba sa ano ba yung candy? Ano, candy ba yon? O yung pulburon di umano? Baka hindi nagbigayan, ha? Kaya siguro nagtataka tayo, may mga ganyan lumalabas na issue. Baka nga totoo.
Kayo, sa pananaw ko lang at sa opinion ko, eh kung hindi naman totoo at wala namang katotohanan, bakit may mga gantong issue? Oh. Ang tagal na na tong issue na to eh. Merong mga video na lumabas, hindi ko rin masabi kung totoo o hindi. Pero kung talagang ito sa video na ibibigay sa atin at ilalabas di umano, eh baka maniwala na tayo. Ilalabas nyo ba yan? Chikadora, ano pa ba ang kwento mo dito? Sige nga, bigyan natin kung ano pa yung kwento ni Chikadora dito. Tapos mamaya, i-play natin yung video. Naku, tumatawa yung mga taga-media rito eh. Issue ng video scandal? <laughs> May video scandal ba dito? Sige nga, tutukan natin kung ano pa yung chismis mo. Chikadora, pasok!
Inano niyo yung traffic para pumunta dito, so kunin niyo na lang. Thank you.
Ay, yan pala yung video na yan. Ito, bibigay ko sa inyo yung video na yan. Kung nasaan niya yung video na yan. Mas maganda kasi, si Ate Sara ang magpaliwanag dyan. Ate Sara, oo. Ikaw magpaliwanag sa taong bayan kung ano yung sinasabi dito sa video na to. Okay ba? Oo. Okay ba kayo? Oo, kasi ako okay. Oo. Sige, Ate Sara, kwento mo.
Kasi ano, ang dami nyo ng materials, oh. Pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas, sa susunod na araw, sa susunod na buwan, o ano pang trabaho ninyo, wala na kayong balita, o hindi. Hindi. Alam niyo naman eh. Gusto niyo lang manggaling sa akin. Alam niyo kung sino. Gusto niyo lang manggaling sa akin.
Ala, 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 ala. Oo, alam daw ng mga taga-media kung sino. Nako, siyempre, hindi ilalabas ni Ate Sara. Oo. Pero pag pinilit nyo si Ate Sara, oh, mawiwindang ang buong Pilipinas. Ha? Yung video na <laughs> sa video na yan, mawiwindang at magugulat sila bakit nagawa nito. Di umano ng isang tut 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 tut. <laughs> Ano pa dyan meron, Ate Sara? O, kwento mo na sa mga ating kababayan dito.
Pero mamaya na kasi hindi, meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento.
Alright. Nagets na mga kasama. Ibig sabihin, yung video nakatago lang dito kay Ate Sara, no? Once na may maglabas na ibang tao, ilalabas din to ni Ate Sara. Lalong-lalo na ngayon na tinitira siya. Halos lahat dyan tinitira siya. O, ngayon, pag ikaw ay bumibira kay Ate Sara, ikaw ay nasa video, <laughs> lagot ka! Ilalabas na ni Ate Sara ang scandal video. O, Ate Sara, ano pa? Bira.
So,
Sa itong hearing na nandito ngayon?
Sa Quadcom?
Sa current hearing po ba, sa good government po ba lalabas? Or sa Quadcom?
Quadcom?
So, yun na ha. Nasagot na ni Ate Sara yon. Ngayon, panoorin natin si Chikadora kung ano pa yung chismis niya. Kung ano pa yung ibibigay niya sa ating chismis. Ah, Chikadora, tuloy mo nga yung sinasabi mo.
Ninyo na lahat ng mga kailangan ninyo. Huwag lang about siya.
Okay.
Okay. Pangalanan natin siya.
Sino siya? Ang bilis mong mahuli, ang bilis mong mahuli. Sino siya? Ang bilis mong mahuli. Sino kaya yon? May idea na ba kayo mga kasama? I-type nyo sa comment section kung meron na kayong idea. Kasi ako, nagkakaroon na ako talaga ng idea. At kung sino-sino ang nasa likod nito. Okay ba? O, sige, bira, Ate Sara.
Wala pa akong... Siyempre wala akong code name para sa kanya eh. Sinasabi ko diretso yung pangalan niya pag ginalibak na ko siya.
Ate, <laughs> sabihin mo na. Hindi namin pagkakalat. Sa amin mo lang ikwento. Okay ba? Sige, tuloy.
Okay, ma'am.
Lalo na paglasing yan, meron siya mga nasisend na messages na hindi niya alam na nag-send siya.
Naku, ito na.
Dahil nga sa amats na amats ang lola mo.
Ito yung kwento na yan.
Amats na amats.
Oo.
Ano daw? Amats na amats, aba. Ibig sabihin, aba, matindi ah. Blind item, sumisingot ba ito? Kinakain ba ito? Oh, ano ba ito? Oh, tuloy.
Yung kunwari, ano eh, yung ite-text ko, kunwari, ito talagang tong si Sas, napaka dalahira talaga nito. Tapos, masasend ko kay Sas.
Oo, kasi yun siya, yun, kapag lasing ka at amats ka, yung kasing nasa utak mo, siya.
Oo.
So, ang ending, sa kanya mo rin masisend, imbis na doon sa gusto mong pagsabihan.
Ala.
Parang ganyan yan pag magiinom yan.
Oo.
Tapos may mga dumadaan sa Facebook niya. Tapos magsisay siya. Parang yung nangyari kay Aguila. Nagkakantahan sila Aguila kasama yung mga kapatid sa video okay.
Oo.
So, dumaan sa feed niya. Napanood niya na kumakanta si Aguila. Ngayon, nag-message siya. Meron siyang gustong senda ng message na, tingnan mo, ang gaga, feel na feel yung pagkanta, ganyan, parang gano'n. Tapos na-send niya kay Aguila din. <laughs>
I think parang may na-post si Attorney Trixie about that. Pero I'm not sure kung ano yung video. Pero na-send niya to someone tapos dinilit niya.
Pero nabasa at nakita na kaya ang syunga-syunga. Kaya wag yan sasabihin, I was kind to her.
Oo.
No.
Ayun.
Ayan ha, mga kasama. Yun yung usap-usapan doon. Kasi dati ito, di umano, ay magkakasama. Pero ngayon parang wala na. Oo, watak-watak na. Kaya, oo, nagkakapalitan ng message. Oo, nagkakaanuhan sila ng message. Ngayon, nasi-share nila sa isa't isa, di umano. Oo, ano pa ba meron dyan, ate? Pwede ba bang ituloy sa amin? I-share mo kung ano pa ang mga nalalaman mo patungkol dyan sa scandal video na yan. Alright, tuloy.
Ugong-ugong. Kasi kami, we always ask the Congress. Ang lagi nilang sinasabi kung meron mang impeachment, naririnig nila, sa'yo daw po. So sorry, we have to ask you again, ma'am.
Sino, alam ko kung sino, pero hindi ko siya masabi. At the proper time, siguro, pag lumabas na yung story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko. Pero hindi pa kasi lumalabas dito sa hearing yung pangalan niya eh. So, pag merong nagsalita dyan about sa kanya, sasagutin ko, sasabihin ko kung sino.
Ala! Ala, ibig sabihin mga kasama, talagang totoo. Meron pala talagang ganun. So hinihintay lang ni Ate Sara na lumabas, oo, sa hearing yung mga ganong issue at pwede na siyang maghayag din ng kanyang, oo, as parang magiging resources na rin siya. Oh, hindi lang naman siguro si Ate Sara ang nakakaalam nito, baka mas marami pa. Ano? Kaya ano pa meron dyan, Ate Sara?
So, iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro. Although si France, parang I think she's serving.
Oo, parang ibang kwento na ito. Pero tignan natin ha. Naku. May Diyos mio, Marimar. Siguro, pag nagkaroon na ng problema talaga, eh, sisiwalat na ito ni Ate Sara. Pero ganun pa man, ipapakita ko sa inyo kung ano talaga, oo, yung hawak-hawak at kwento di umano nito ni, oo, ni Maharlika patungkol dyan, ha? Sa BD scandal. <laughs> Oo. Totoo kaya to, Ate Maharlika? Pwede man bang ikwento sa amin kung ano ba yung issue dyan? Kasi kahit kami, oo, takang-taka na sa mga problema na yan.
Diyan sa lumalabas na issue na yan. Kasi, oo, nabanggit kasi, nagtanong kasi yung isang ano, yung isang media personality, nagtanong. Eh, naitanong niya yun, aba, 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 meron palang mga ganyan. Kaya naging interesado ngayon ang taong bayan. Oo. Sige nga, pwede mo bang ituloy sa amin, ate? O, sige, tuloy.
Ngayon ang sinasabing video ni Inday Sara, ano ito?
Na, yan na. Yan na.
Pwede, possible, pwede lang tayong mag-speculate kasi wala pang puting ahas na nagsabi sa atin. Pwede kasi, patawa-tawa si Inday eh, mukhang nanalo eh. <laughs> Mukhang panalo yung kanyang smile, di ba?
Yan na.
Pwede kasing yung heavy luggage.
Nako, meron pa pala nun, mga kasama. Meron pa pala nun, ate? Oo, tuloy mo. Ano naman yung heavy luggage? Para saan ko yung heavy? Nako ha, nachichismisan tayo talaga ha. Buti na lang, mga kasama, eh may mga gantong chismaker, ano? At <laughs> nakakakwento sa atin at nasa-share ko rin sa inyo. Eh samantalang ako, nagre-reaction lang naman tayo. Oo, dinadaan lang natin sa reaction video yung mga issue na yan. Kaya nga, kung maniniwala ka, aba, eh ako, naniniwala na rin ako. Parehas tayo ngayon naniniwala. O, tuloy mo, ate.
Okay? Na binayad naman kay Tambaluslos, according to the news na you know, not really news, dun sa kaso dito sa Delaware, di ba?
La. Nako.
Na binigyan siya ng 2 billion bribe.
What?
Pwedeng yun yung video na yun na sinasabi ni Inday. Pwede rin
Meron pa palang ganun? Akala ko sa mga ano lang yun. Oo, yung kaninang kinukwento. Akala ko meron lang, meron pa palang video. Aba, yan ang aabangan natin mga kasama ha. Yung mga ganyan, aabangan natin kung sino talaga ang nasa likod ng camera na ito. <laughs> Kung sino ang bida rito sa istorya na ito. O, bira.
siguro na baka nag-atik-atik lang si Inday, baka another polvoronic video.
Nako.
Kasi ang alam ko, hindi lang yung polvoron video meron ako. Meron pang
Nako, meron. Meron? Meron? Aba. Pero inyo ha, inamin ni Ate Maharlika na meron siyang video ng pulboronic di umano ha. Pero siya na naglahad, siya na nagsabi. Naku po. Ibig sabihin, totoo nga na may ganun-ganun mga kasama. <laughs> Ha? Nako, eto na, tuloy!
iba. Or pwede rin yung tsoktsakan nila nung tsoktsakan ng mga bangag habang sila ay mga bangag.
Ulit, ulit, ulit. Meron na daw tsoktsakan? Ibig sabihin, Ibig sabihin, bukod sa mga ganon, meron pang ganon. Aba, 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 matindi talaga. Naku, paano kaya nila nagagawa yun? Eh, alam ko matataas ang mga standards nitong mga to kasi nag-aral to sa mga, oo, sa mga university, kilalang university, yung iba nag-aaral pa sa ibang bansa. Oo. Naku, tapos may ganun palang issue. O sige, tuloy mo ate.
Tsoktsakan nila nung tsoktsakan ng mga bangag habang sila ay mga bangag. Nag-o-orgy or nagsiswitch sila ng partners, di ba? Di ba may lumabas na mga ganon na ish na video na nabakabukangkang si Lisa,
Ala. Oo, ulitin natin ha. Para marinig natin. Ha, para marinig nyo, may binanggit siya dito eh. Ganon, palitan. Naku, parang mahirap gawin yan ah. Oo, hindi nagagawa ng mga normal na tao yun. Yung mga ganong bagay. Ulitin natin ha. Oh, ano daw yun ate? Ano yung expose mo? Oh, bira.
nagsiswitch sila ng partners, di ba?
Ano?
Di ba may lumabas na mga ganon na ish na video na nabakabukangkang si Liza Tanas, di ba?
Oh my God! Hala! Bakit ganon? Ibig sabihin, as in, ganon? Gago! Ano itsura nun, ate? Ha? <laughs> Tatanong lang ha. Ano itsura? Naku, nakakalungkot naman. Ha? Alam kaya ito ng mga anak niya? Oo, yung sinasabi ni ate ha. Naku, kasi kung halimbawa, totoo man ito, oh, eh pati mga kamag-anak nito, eh alam niyo mga ganitong issue, nakakahiya. Oo. Parang ayaw mo nang lumabas sa bahay at humarap sa mga tao dahil meron kang iskandal na gano'n eh. Oo. Naalala niyo ba mga kasama yung mga nagkakaroon ng issue sa gano'n? Lalo na yung mga nagpupunta ng mga hotel tapos nagkakaroon ng mga, alam mo, hidden camera tapos na-expose. 'Di ba? Yung mga tao na yun parang gusto na magpakamatay. Naku. Eh bakit ito parang ang saya-saya pa di umano, ha? Na nakakalabas pa ng bahay. <laughs> O, tuloy mo ate, ano pa yung chismis mo?
Nakabukangkang yung screenshot, you know, tinake down nila.
Naku.
Lahat na lang gusto nilang i-take down. Nakabukangkang si Liza Tanas.
Aray.
Sabi ni Reynaldo Jomen, AFP pera-pera naman yan. So nararamdaman niyo ba?
Naku, ano? Yun po ay ang hirap kung ganon yung tao na kakilala mo at sira sa pangalan dahil may iskandalo, no? Alam niyo naman po pag nasangkot ka sa iskandalo, eh parang hiyang-hiya ka na, parang ayoko na mabuhay. Parang ganon, di umano ha. Oh, meron pa ba ate? Baka kwentuhan mo pa kami, baka hindi lang naman yun ang kinukwento mo. Ano pa dyan meron? Oh, bira!
Okay, nararamdaman niyo ba kung gaano kahirap ang pinagdadaanan niyo ngayon sa Pilipinas? Siguro nakikita niyo naman na everyday ng buhay ninyo kung nanonood kayo ng balita, wala nang naibabalitang matino o wala nang ang build, build, build.
Oo.
Wala man lang naipapatayong mga infrastruktura para
Okay. Ayan, sa sinabi mo yan na ate, totoo naman. Totoo naman na hindi na nababalita yung mga ganyang bagay. Pero sa amin ate, interesado kami doon sa issue ng ano, nung sinasabi nyo, yung pasabog. Yung pasabog na magugulantang yung mga Pilipino, mamamayang Pilipino, dahil nga sa ganyang mga sistema na meron pala niyan di umano. Kahit naman siguro simpleng bata, pag nakita yung mga ganyan, o kung halimbawa sabi niya, nanay ko ba yan? Tatay ko ba yan di umano? O doon naman sa sinasabi mong luggage, aba, mapapaisip kung ano ba talaga yung video na gustong isa sabihin dito. No? Aabangan natin to mga kasama ha, para naman na maliwanagan tayo kung ano yung mga sinasabi dito. Kasi nakakagulat, oo, nakakagulat na lang. Minsan, oo, late na tayo sa balita, tapos ganito pala. No, nakalabas na pala yung gantong issue, tayo naman eh, walang kaalam-alam. No? At sana, kung totoo man o hindi, eh, maging aral na lang ito sa ating mga kababayan, no? Ang issue lang naman dito, mga kasama, sa punto na ito, doon nangyayari yan sa loob. Ha? Alam nyo na, sa loob, kung nasaan sila. Parang sila-sila dito. Mahirap na magbanggit ng pangalan, pero kung may idea kayo, kung alam nyo kung saan patungkol ito, kasi kaibigan ito nila ano eh, dating kaibigan to nila, oh, ni Maharlika eh. Tsaka ni, anong pangalan, Pebbles? Oo, parang kaibigan niya yan eh. Ngayon, parang nagkamali ata ng ano, nagkamali ata ng send ng video. Aba, nakita ngayon yung ano, kuyukot. Oo. Ano sabi? Naka? King, biking king? Oo. Biruin nyo ha, isipin nyo ha. Ikaw magsesend ka ng ganon. Sesend mo sa mga kaibigan mo. Ano mang moral meron ka? Ah, kung ganun-ganun lang papakita mo sa mga kaibigan mo. Samantala, sa bagay, sabi nga ni ate rito, kapag medyo high na high ka na, eh wala ka na sa katinuan. Kaya sa bagay, kung halimbawa nga nakainom ka at medyo lasing na lasing ka, parang wala ka na rin talaga sa sarili. Ganun ang nangyayari dito. Kaya, kayo na po ang humusga mga kasama. Ha? Abangan natin kung ano pa yung mga issue na ibibigay sa atin patungkol dito. At siyempre kung late na late ka sa balita, sa mga issue, mag-subscribe ka kay Kuya Goods para lagi kang na-update. La, kita mo si Chikadora, laging update. Kaya ngayon, nire-reaction natin kung ano yung mga meron na patungkol si Chikadora. Ha? Oh, ito na, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at siyempre hit mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga video. Kung nagustuhan nyo yung video, mag-comment kayo kung ano reaction nyo, komento nyo dyan sa comment section. Maraming salamat po at mabuhay kayo lahat. Bye-bye! Yan, maraming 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 salamat doon sa, kita mo, ilan na tayo, ha? 57,000 na ata, 56,000. Oo, subscribers. Kaya salamat. Mabuhay kayo. Bye-bye.